So, yun, good morning, good afternoon mga kasamutsari. May bago tayong, hindi ito tatrapalan, kundi ito po ay gagawa natin ng seat cover. Ayan, bagong-bago. Ito po ay Kuromake. So, usually, ang ginagawa ko po ay hindi Kuromake. So, ngayon, ito naman po ang gagawin natin. So, tara let's at ating gagawaan ng, ayan, mga kailangan kong mga materials. Iyan lang naman. So, gagawa natin ng seat cover na pattern. Iba yung angle dito kaysa dito. Mas malapad ang pagka-circular niya. So, lalagyan niyo siya ng tanda. Tapos up. Tapos Kuromake. Chamfered. Kailangan niya. So, ito naman po, iba naman yung kanyang sandigan, ano. Ayan, nilagyan ko lang siya ng tanda dito kasi meron siyang ano dito eh. Ayan. Dead end na yan. So, kabilaan yan kasi kabilaan talaga yan. So, ang gagawin nila dito, ang gagawin ko na lang dito, suggested ko, kasi masisira rin ng velcro, masisira din ng zipper. So, tatali na lang yan dito sa ilalim. Kasi, at the end of the day, pag nasira yung zipper at saka yung velcro, ganun din, tatalian din nila yan. So, ayun ang sinuggest ko sa kanila. So, nag-okay naman sila client. So, ito ay lahat po lalagyan. So, ganito pala siya.
So, kasama din dito ang armrest kasi ito ay foam din eh. So, foam din siya. So, gagawan din natin yan. So, ayun, tapos na tayo. Ito po yung unit na ginawaan ko. So, ayan. Ganun lang po kadali. So, ito ay may free na yatang. Free ang ano ninyo, ma'am? Free ang trapal nyo. So, usually ngayon, free na ang mga trapal. Ayan. So, free na ang trapal. Kasi sa Kuda, free na rin ang trapal. Headrest din siya. So, ito, ano, madali na lang din naman to. So, ayan, gagawan pa natin siya.